Gamer addict dinemanda ang Bethesda dahil sa nasirang buhay. Sa mga hindi naglalaro ng video games, ang Fallout four ay isang game na tungkol sa nawasak nating mundo matapos ng isang nuclear war. At ito ay kinalolokohan ng mga players ngayon. May isang player sa Russia na na-addict sa Fallout four at tuluyang nasira ang kanyang buhay.
I have a question.
Sinabi ng twenty-eight years old na lalaki mula Siberia na tuluyang siya nabighani sa Commonwealth Wasteland at iniwan siya ng asawa niya matapos ng tatlong linggo. Naapektuhan din daw ang kalusugan niya dahil sa pagpuyat at sa paglipas ng gutom. Napalayas din siya sa kanyang trabaho dahil siya ay absent ng absent. Pero imbis na ayusin ang sarili niya, kumuha siya ng abogado at dinemanda ang Bethesda dahil sa emotional distress. Magkano? five hundred thousand caps! Magkano yan sa piso? Lagpas ba ng three hundred thousand pesos yan? Ang kaso ay naging eksperimento sa Russia dahil ngayon lang sila nakakuha ng ganitong kalokohan. At gusto makita ng mga abogado kung gaano ito tatagal. Pero kung may common sense ang hukom, ifufus! Roda! Niya ang kaso at sana pagalitan ng feral ghoul na ito na ayusin ang buhay niya.